Pang-ulam na, pwede na itong pangsinigang.
Yan na, ayan o, ang laki.
Tuwing nasa dagat kami, maaga kaming nagigising. Sa mga oras na to, alas sais pa lang ng umaga. At habang nagpapakain si Papa ng kanyang mga isda, andun yung aking sister-in-law at si Pugi. Syempre, hindi rin ako papahuli kaya pupunta rin ako. At dahil umuuga ngayon tulay, sinabi ko kay Papa na lagyan naman sana niya ng hawakan. Nakakatakot naman talaga tumulay, promise. At dahil wala pa nga kaming uulamin ngayong umaga, pinahuli na ni Papa sa amin yung ilang piraso niyang alagang sugpo. Kaya naman, syempre, hinuli na agad ni Pugi. At eto, ngiting tagumpay na naman. Kanina pala, may huli na rin pala silang isang pirasong sugpo. Kaya ayan, meron na tayong dalawa, dadagdagan na lang. Nakakatuwa nga kasi ang lalaki na. At dito naman sa kabilang banda, andito yung sister-in-law ko, nagpapandaw nung tinaan ni Papa. May nahuli naman kaso hindi niya alam kung anong klase yung kanyang nahuli. Kaya naman pagkatapos ayusin ni Pugi yung net dito, pinuntahan na niya si Inday. Kaso hindi pa rin nila alam kung anong tawag doon. Kaya si Papa na lang ang kukuha. Kung natatandaan ninyo, noong mga nakaraang video, naghuli nga tayo ng similya ng samaral. At dyan nga pala namin yun inilagay. Nakakatuwa nga tignan kasi sobrang dami nila. At dahil maliliit pa nga sila, feeds pala po ang pinapakain dyan ni Papa. Katulad po ng ganito. At dahil madami ang ginawa ni Papang panaan, eto mahihilahin na naman si Inday. Nakakatuwa nga na yung mga ginawa ni Papang panaan ay nakakahuli kahit isa na sapat na para sa ulam ngayong umaga. At syempre, hindi rin pauhuli si Mama, meron na rin siyang hinigit malapit dun sa kanya. Hindi nga niya halos mahigit kasi sobrang laki nga naman. Kaya tinulungan na lang siya ng asawa ni Inday. Pagkalingon ko nga, nakita ko nagpakita na yung isang pirasong sugpo. Hindi nga po halos makita kasi nga yung tubig ngayon ay malabo. Kaya naman nung lumapit siya dito banda sa may sa amin, hindi na pinatagal ni Pugi at hinuli niya na rin. Ayan, at malaki na naman. At dahil halos lahat ng sulok ng fishcage ni Papa ay may lagay siyang taan, eto nagpapandaw na naman siya. Nakakatuwa nga kasi halos lahat ng pinandaw nila ay may mga laman. Nakikiayon at pinagbibigyan nga kami kasi wala kaming ulam. Pagkatapos ngang ihulog ni Papa yung kanyang pinandaw, eto may nahuli naman sila Inday na similya ng isda. Similya nga daw ito ng isdang kita. Sa sobrang liit nga, kung titignan mo ay parang wala. Kaya ayan, nilapit na ni Pugi. Maya-maya pa nga ay nagpakita naman itong sobrang gandang isda. Hinuli na nga rin ni Pugi para makita namin ng malapitan. Hindi nga namin alam kung anong klaseng isda yan. Kaya kung alam niyo po kung anong klaseng isda yan, i-comment nyo lang sa ating comment section. Katapos ngang itabi ni Pugi yung mga nahuli kanina, eto pinabalik siya ni Papa at maglilipat daw sila ng isda. Pag ganyan nga mga gawain ay maaasahan mo talaga yan. Wala nga pagdadalawang isip, sunod agad yan. Charis! Pagkatapos nga doon, eto yung pangyayari na hindi namin inaasahan.
Wala.
Putit mo.
Hawak pa rin yun. Yun.
Basa tuloy.
<laughs> Yan. Ah, isa.
Ay, naka, naisa na. Nakawala pa yung isa.
Di nga namin inaasahan na mahuhulog si Pugi. Mga oras na yon, hindi ko alam yung aking mararamdaman. Tuwang-tuwa ako pero naaawa rin. At dahil basa na rin naman si Pugi, siya na ang nagpandaw ng last na taan ni Papa. At syempre, hindi tayo nabigo, may huli rin. Isdang managat nga yung kanyang nahuli kaya hindi natin to kakainin. Aalagaan pa nga raw ni Papa para palakihin. At syempre, hindi lang pala yun yung kanyang nahuli, meron ding ilang pirasong aniit na kasama. Ayan, doon sa mga nag-comment po na nahuli namin yung maliliit, hindi po yan nalaki, hindi na daw po yan nalaki.
Oh. Ganyan na kamo. Ganyan kalaki.
Yan, ganyan na daw po siya kalaki. Kaya, yan. Yan po ang aniit dito sa amin. At dahil wala na nga po tayong papandawin, eto na po yung ating nahuli ngayong umaga, sapat para sa amin.